Gawa tayo ng ice, guys. Gumagawa lang ako ng yelo na ginagamit namin, mineral. Tingnan yung gawa ko, guys. Cute. Wala, dito ako sa kubo. Magawa ako ng ice. Kasi, minsan pag yung nagju-juice, gusto ko talaga may yelo. Pag nagju-juice lang. Pero hindi ako umiinom ng malamig kasi, guys. Ang iniinom ko hindi malamig. Pero pag sa mga juice, nag-aano ako, naglalagay ako ng yelo. Ganun lang, guys. Gawa lang tayo ng yelo. <laughs> Charan! Di ba? Ganun lang. Sobrang init kasi, nakakatamad. Lalabas sana ako, kailangan na. Charan! Ayan, guys, oh. Yelo for sale. Ay, naku, guys, maraming yumaman kaya sa yelo, no? May napanood nga ako, yumaman siya dahil sa pagtitinda lang po ng yelo. Kaya, gayahin ko yun, guys. Maganda kasi may kontak ka, guys, sa mga palengke. Pwede. Talagang kahit paano kikita ka doon. Kasi kailangan ng mga fish ang yelo para hindi sila maano, hindi sila patawag ginasa. Pasensya na kayo, guys, sa upo ko. Ganun lang yun, guys. Gawa lang tayo ng ice. Ilan na pa yung ginawa ko, guys? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gagawa lang ako ng mga 12 piraso, guys. Para ano. Ang hirap kasi minsan gumawa ng yelo. Yung minsan take time din ang paggawa ng yelo. Pag may time na ako, yun. Magawa ako, mabuti nga nandito ako sa kubo at nandito yung ano, yung mineral. Kasi ginamit nila ito nung isang araw, hindi nila pinasok dun sa kusina. Kaya dito na lang ako gumawa ng ice. <laughs> Nakipagchika-chikahan tayo dun sa inyo. Ay. Isa na lang, guys. 12 lang ginawa ko para ano, tama lang po yun. Diba, guys? Ay, tanghalian na ba kayo dyan, guys? Ako, galing ako sa simbahan, tapos thank you nga pala sa mga kasis ko na taga dito sa subdivision namin. Maraming salamat sa pag-add sa akin. At saka maraming salamat din kay Sister Baby pagpasok sa akin sa usher ko sa simbahan. Ganda po yung pa naglilingkod ako sa simbahan tuwing Linggo. Charan! Yelo for sale! Thank you, guys.